Hello, hello everyone. This is Moera Sibel. For today's video ay magluluto tayo ng pangmerenda. Masarap na pangmerenda. Magluluto tayo guys ng bilo-bilo. So mayroon tayo ditong mais, kamote, pilit na binilog-bilog ko na. Hindi ko na yan pinakita guys kung paano ko binilog. So, mayroon tayong saging na saba. Mayroon tayong asukal. So, hindi ko na yan pinakita guys yung pag-slice ko niyan, pagbilog ko nitong pilit kasi aabutan tayo ng siyam-siyam. Hahaba lang ang video natin pag ipakita pa natin yan. So, mayroon tayong gata ng nyog. Hindi ko na rin pinakita yun guys kung paano ko kinudkod at paano ko ginata. Kasi hahaba lang ang video natin. So, ipakita natin guys yung gata ng nyog. Nandun na sa may kusina. So, ito guys ang gata ng nyog. So, ayan. So, painitin na natin guys. Pakuluin muna natin ang gata ng nyog bago natin ilagay ang mga ingredients. So, tara guys, samahan niyo ako. So, dahil wala tayong ano, ah, panglutuan ng ano, kasi mahal ngayon ang pagpakarga ng gas range. So, dito tayo magluluto sa kahoy. Eh, mas masarap naman yung luto ng kahoy, di ba? Antakin mo, mas mahal pa yung pagpakarga ng gas range kaysa pagbili ng bigas. So, ayan. So, may kakanggata dito na siniparit ko guys. So, ito siya. Ayan. So, huli natin yang ilalagay. So, tara guys, simulan na natin ang pagluluto. So, ayan guys, naisalang na natin ang ating gata. So, ayan. Ayan, hintayin natin kukulo guys bago natin ilagay ang mga ingredients. So, pakuluin muna natin guys. Balik tayo mamaya. So, ayan guys. Kumukulo na yung ating gata. So, unang ilalagay natin guys ay yung mais kasi medyo matagal ito maluto guys. So, ilalagay na natin.
So, lulutuin muna natin yung mais bago natin ilagay ang saging at saka yung kamote. Pagsabay na natin guys yung kamote, saging at saka yung, yung pilit. So, after two minutes guys, ilalagay na natin yung kamote. Sunod natin ang saging. And then ngayon, isusunod natin ang pilit na binilog-bilog ko na. So, ayan. Hayaan natin kukulo siya guys. Tansyahin na lang natin guys kung mga ilang minutes bago maluto. So, may idadagdag pa ako dyan. So, mamaya, papakita ko sa inyo. So, ayan na guys, lumutang na yung pilit. So, ibig sabihin yan guys, paluto na siya. So, ngayon, magdagdag tayo ng asukal. So, ayan. Huwag natin masyadong damihan guys kasi baka sobrang matamis. Masama yung sobrang tamis guys. Nag-add pala ako kanina ng konting tubig guys kasi parang konti yung tubig niya. Gusto ko kasi masabaw. So mamaya, idagdag natin yung kakanggata. Ayan, ang lakas ng apoy niya guys. So ngayon guys, dahil luto na siya, so idagdag natin ang kakanggata. So lutuin muna natin siya ng mga thirty seconds. So ngayon, para lalapot siya guys, so mag-a-add ako ng cornstarch. Pero tinuno ko na ito guys para hindi siya, ah, para maganda yung pagka luto. So ayan, naglagay na ako ng cornstarch para lalapot siya guys. So ayan guys, malapot na siya guys. Tingnan nyo naman oh. So malapot na guys. So okay na ito. Pwede na nating hanguin at palamigin para mamaya pwede na nating i-merenda. So maliligo muna ako guys para masarap yung merenda time. So bye-bye!